Diskubrihin natin ang lalawigan ng Ilocos Norte at dito raw ang lugar ng mga astig, ng mga national leaders natin. Maraming mga pwedeng bisitahin dito kaya first time kong pumunta at alamin natin kung anong maganda dito.
Isang karangalan para sa akin na mabisita ang probinsya ng aking mga ninuno, ang Ilocos Sur. Dito nanggaling ang aking mga lolo, lola bago sila lumipat sa Misamis Oriental para magtrabaho sa the Land of the Promise. Kaya ngayon, diskubrihin ko ang Ilocos Sur.
Kamakailan lamang ay nagpunta ako sa North Luzon na kung saan ang aking destinasyon ay ang pinagmulan ng angkan ng mga Cabunoc. Iyan ay sa Ilocos Sur at dumiretso pa ako sa mismong Ilocos Norte. Sabi pa nila, ang probinsya ng mga pinuno ng ating bayan, mga national leaders. At sa aking travel ay napakarami kong mga natutunan. Actually, ako ay inimbitahan doon para mamahagi ng kaalaman at iyon ay sa 101st Ready Reserve Infantry Battalion na pinamunuan ni Colonel Mel Agpawa. Grabe ang tuwa nila nung ako ay nakapunta doon at of course, isang karangalan para sa akin ang makabisita at makita ang parte na yon ng Luzon. It was my first time to visit the part Ilocandia, itong part ng Ilocandia. Marami doon ang nakapagpamangha sa akin. Halimbawa dito sa Ilocos Sur ay nabisita ko ang aking mga kapamilya. Noong araw, ang Narvacan ay panay letter C ang mga apelyido, kagaya ng Cordero, Cabunoc, at marami pang iba. Basta letter C yan lahat at even in some provinces in the Philippines, panahon ng mga Espanyol, inorganize nila ang mga lugar according to the first letters ng mga last names. And ang mga Cabunoc, noon, 1930s, ay inanyahan na magpunta sa Land of the Promise, kaya napunta sa Misamis Oriental para magtrabaho doon sa Del Monte, Philippines, Pineapple Plantation. Alam niyo kasi mga Ilocano ay matyaga sa pagsasaka, kaya sila ay parating naimbitahan para mag-populate doon sa Mindanao para magsaka sa napakalawak na mga lugar na nakatiwangwang lamang. Kaya nakarating kami doon and Iyon ang dahilan kung bakit kami ay naging Bisaya pero dugong Ilocano. So kita niyo itong mga kamag-anak ko, ang dami namin, sobrang kasayahan nung kami ay na-reunite at nagkaroon kami ng muli ng mainit na ugnayan at magkaroon din kami in the future na mga reunion para magkakilala kami lahat. Nagtungo rin ako sa Ilocos Norte, no? Inikot ko at nakita ko ang Patapat Viaduct, no? Ito ay sa bayan ng Pagudpud.
Andito ako ngayon sa Patapat Viaduct. Galing. Pag napunta kayo ng Pagudpud, make sure na makadaan kayo dito. Ang gandang tingnan. Fresh air, merong gubat sa likod, diyan ang dagat. The best.
Napakaganda ng lugar. Kung makita ninyo, ito yung dagat at marami ang mga kababayan natin humihinto doon. Minsan nagiging traffic. Sila ay nagpapapicture at ini-enjoy nila yung napakaganda, presko na hangin. Sa aking pag-travel pabalik sa Pagudpud at Bangui, makikita ninyo ang windmills. Ito ay parte sa Pagudpud at Bangui ay andyan nakalagay ang mga naglalakihan ng mga windmills. Makikita niyo dito sa aking video. At in fact, nilapitan ko pa yan, no? At nagkaroon ako ng pagkakataon na mismo ang kanilang wind farm ay ito ay nasa mataas na bahagi ng Pagudpud ay aking mismong naikot. At nabisita ko rin ang iba pang mga lugar kagaya ng provincial capital na kung saan ako ay nagpa-picture. Proud na proud ako nakapunta doon. At dinaanan ko rin ang Paoay, ang sikat, napakasikat na Paoay Church. At ginabi na ako, kaya ito ang aking picture nung napuntahan ko ang lugar. Pagkatapos niyan, ako ay nagpahinga sa bayan ng Batac na kung saan andoon ang Treasure Trove Hotel and Events Place. Ipagmamayari ito ng aking mista na si Colonel Meliton Agpawa. Kaya inimbitahan ko kayo kapag gusto niyong mag-stay at magliwaliw dito sa parte na ito ng Northern Luzon, one of the options is to stay At Treasure Trove Hotel. Nakikita nyo naman, napakaganda ang kanilang facilities, napakabait ang kanilang staff, masarap din ang kanilang siniserve ng mga pagkain, at makita ninyo yung mga kwarto, makapili kayo ng mga kagaya ng family room, meron ding pangdalawahan lamang, at meron silang event place kung gusto niyo magpakasal, meron din na magagamit para sa inyong special events. Kaya, sa inyo na makapagbisita dito sa Northern Luzon, ikot kayo, daanan ninyo ang Treasure Trove, puntahan niyo ang mga kilala, mga tanyag na mga tourist destination. Kasama na dyan yung aking mga nabanggit. At ipagmamalaki natin ang kagandahan ng ating bayan, no, sa pamamagitan ng pag-share ng mga images na to sa ating mga SOCMED accounts. So sa inyo lahat na mga nakasalamuha ko ang 101st Ready Reserve Infantry Battalion in the future, I will come back and see you again. Sana ay magkaroon pa tayo ng mga training activities. I am very much willing to share more insights maybe on leadership and how the Reserve Force can contribute towards nation building. Maraming salamat sa inyo. Shout out pala sa lahat ng mga reservist at lalo na sa aking mga kaibigan dyan sa Pagudpud, si Mayor Rafi Benemerito and of course ang kanyang staff na si Ingrid Ramos. Maraming salamat!
Para pala sa mga nanonood na aking video, huwag kayong mahiya. I-like nyo yung dalawa kong channel. Ito yon. At ito yung isa. At kung nagugustuhan nyo, i-share ninyo. No? I-share ninyo, i-subscribe ninyo, at makipagtalakayan kayo sa comment section. Maraming salamat.